Si Vladimir Putin ay inakusahan na bumaling sa isa pang mas masamang estratehiya upang palakasin ang ginagawa nitong pagsalakay sa Ukraine sa pamamagitan ng pag-recruit ng mga bata. Inakusahan ng mga human rights officials si Vladimir Putin ng pagre-recruit ng mga bata upang madagdagan at dumami ang bilang ng kanyang mga sundalo sa eastern Ukraine. Tinatayang 30,000 sundalo ng Russia ang napatay, nasugatan o nahuli ngayon sa Ukraine sa ginawa nitong pagsalakay. At dahil dito, iniulat na ang Moscow ay kasalukuyang nagre-recruit mula sa mga youth clubs at nag-conscript ng mga 16 na taong gulang upang tumulong sa pakikipaglaban. Ang mga youth clubs na ito ay inilarawan bilang mga patriotic clubs at nagsimula ito sa mga Russian-occupied na teritoryo sa eastern Ukraine kasunod ng ginawang pagsalakay ng Moscow noong 2014. Inilarawan naman sila ng mga anti-Russian campaigners bilang indoctrination clubs. Ang mga youth clubs ay iniulat na itinayo upang isulong ang kultura ng Russia sa Luhansk at Donetsk at ang ginawang pagkilala ng mga teritoryong ito bilang mga Russian-backed na separatist states ay ang naging huling hakbang ni Putin bago ginawa ang pagsalakay. Samantala, noong mga nakaraang araw, nanawagan ang mga Ukrainian officials sa United Nations na imbestigahan ang umano'y paggamit ng mga batang sundalo ng Russia. Ayon sa mga human rights organizations, ang mga bata ay sumasailalim sa military training at maaaring ipadala sa frontline na posible umanong labag sa kanilang kalooban. Ang mga badge at insignia ng mga Russian military cadets na hindi dapat nasa mga aktibong lugar ng digmaan ay naiulat na natagpuan umano sa mga battlefield sa Ukraine. Lumilitaw din na mayroong nakitang mga ebidensya na nag-deploy umano ang Russia ng mga bagong conscript sa frontline. Bagamat hindi malinaw ang eksaktong bilang, iminumungkahi ng kasalukuyang mga pagtatansya na mga tropang ito ay bumubuo ng 25% ng Russian Army.
Ang mga bagong conscripts ay karaniwang pinaniniwalaan na mayroong mas mababang antas na moral kaysa sa mga regular na sundalo dahil sa kanilang kakulangan sa karanasan at posibleng mayroon din silang mas kakaunting motibasyon na ituloy ang pakikipaglaban. Ang mga batang sundalo ay mayroon lamang maliit na kakayahan kaysa sa mga tradisyonal na sundalo dahil nililimitahan ng proseso ng conscription ang kanilang oras sa pagsasanay. Sa makatuwid, kapag ginamit sila sa warzone, bibigyan lamang sila ng mga utos na hindi nangangailangan ng technical expertise tulad ng logistics na kung saan ay napatunayang isang matinding kahinaan para sa Russian military. Samantala, ang Estados Unidos ay nagpadala ng karagdagang $800 million na halaga ng mga armas sa Ukraine at plano umanong agad sanayin ng kanilang bansa ang mga Ukrainian troops sa paggamit ng mga nakakatakot na armas na ito. Naniniwala ang mga opisyal ng Pentagon na ang training na gagawin sa labas ng Ukraine ay hindi magtatagal dahil ang Ukrainian military ay mayroon na umanong karanasan sa paggamit ng mga US-made na armas. Sinabi ng isang tagapagsalita ng US Department of Defense na hindi umano magtatagal ang gagawing pagsasanay sa mga Ukrainian military instructors sa mga bagong howitzer artillery systems na ipapadala ng Amerika. Sinabi ni John Kirby na ang Estados Unidos ay magbibigay ng mga 155mm howitzers at 40,000 mga ammunitions at idinagdag niya na ang Ukrainian military ay mayroon ng karanasan sa paggamit ng 152mm na variant. Kinumpirma rin ng Pentagon na ang pinakabagong military assistance mula sa Estados Unidos ay nagsimula nang dumating sa Ukraine noong mga nakaraang araw. Ang 800 million na halaga na security assistance para sa Ukraine ay kinabibilangan ng mga howitzer artillery systems, 40,000 artillery rounds, armored personnel vehicles at iba pa mga armas. Kasama rin dito ang mga Switchblade drones, karagdagang Javelin anti-tank missiles at armored personnel carriers. Iniulat din na aabot sa limang mga flight shipments mula sa nasabing assistance package ang pinaniniwalaang dumating na sa Europa.
Sa isang press briefing, sinabi ng tagapagsalita ng Pentagon na si John Kirby na inaasahan ng Defense Department na magsisimula ng sanayin ng kanilang mga personnel ang mga Ukrainian trainers sa labas ng Ukraine kung paano gamitin ang mga US-made na howitzers. Pagkatapos, ang mga Ukrainian trainers ay babalik sa Ukraine at sasanayin nila ang kanilang mga sundalo. Sa pagpupulong, sinabi ni Kirby na ang Ukrainian military ay hindi sanay sa paggamit ng mga American howitzers, ngunit alam nila kung paano gumamit ng artillery at naniniwala sila na hindi na mangangailangan pa ng mas detalyadong training ang Ukrainian military. Samantala, muling itinuon ng mga Russian troops ang kanilang atensyon sa Donbas region sa eastern Ukraine matapos bigo nilang makuha ang Kiev. Ayon kay Kirby, ang Russia ay nagsasagawa na ngayon ng mga staging operations at naghahanda na rin silang magsagawa ng mas agresibo, mas lantaran at mas malaking ground assault sa silangan.